Ang hirap nga awitan ng mga tao ngayon, ano. Konting share lang naman sana. Konting like at pahapyaw na follow. Ang hirap pahingin.
Pero hingin.
Ang hirap pahingin. Kasi nga, ganun talaga. Hindi naman pwede yung gusto mo eh gusto din nila. May sarili rin silang utak. Hindi mo pwedeng ipilit na gustuhin kanila. Hayaan nung magustuhan kanila. At lalong-lalo na, hindi naman pwedeng pati kamag-anak natin idinadamay na natin. Eh ano ang gagawin mo kung hindi ka nagustuhan? Ganun talaga. Pumasok tayo sa ganitong larangan, dapat may bala ka sa katawan. Kaya mong tumayo sa sariling mga paa. Tanong kita, ba't kasi nagre-reels ka? Ano, pinag-aaral ka kasi nagturumpo ka. Nalaman mo lang na may sahod sa reels. Nag-reels ka na. O ngayon, sige, mag-content ka pa. Isip lang ng isip ng content, ganun talaga. Kung iniisip mong mahirap ang buhay, mahirap talaga. Pinasok mo yan, eh di dapat alam mo lahat ng consequences. Ayan, tignan mo yung sarili mo. Napapabayaan mo na. Iniisip na nila, baliw ka. Kaka-reels mo yan. Tapos ayaw ka pa i-follow at i-like. Hindi pa mai-share yung video mo. Ano, iyak na. Ganyan talaga. Iyakan mo sila. Hoy! Tulungan niyo naman ako dito. Ang hirap mag-reels, puta. Sakit sa ulo, ano kayang content?